Kakalabas ko lang, nakaisa na. <laughs> Hello po. Ah, wait lang. Hindi ko marinig, sir. Sir, going na po dyan, sir. Hindi ko po kayo naririnig with sticker po. Okay. Okay, thank you po. So, may booking na tayo papuntang Sao Paulo Street, BF Southland Classic. Si Sir Lance. Tara, puntahan natin. Nagchat si Sir, sabi niya kung saan daw akong gate pumasok. Sabi ko may sticker ako, tumawag pa siya. Hindi ko siya marinig kanina kaya ito. Sabi ko na lang ano, <laughs> sir, hindi ko kayo naririnig. May sticker po ako. Sir, sa Sao Paulo po, pick up. Okay, thank you. Dito, left turn tayo dito. Yun, oh, may motor siya. Shower cap.
May ID pala kayo, kuya.
Ay, oh, may sticker red.
Sticker po. Kasi po minsan po, yung galing po ibang gate yung mga rider, di po kayo makakalabas eh.
Red. Iikot pa.
Opo.
<laughs> Wala ka nakalimutan?
Wala naman.
<laughs> Okay. Thank you. Parang malala yung traffic dito sa Las Piñas ah. Haba ng ano eh. Pila yo. Overtake tayo. Sabay punta sa bandang kanan. Oh. Ipapasok.
Dito na lang po, kuya.
Ah, dyan na lang. Okay. Wait lang. Okay, thank you. Walang booking? Wala. Kakalabas ko lang eh. <laughs> Kakalabas ko lang, nakaisa na. <laughs>
Yan, pangalawa yan.
Wala pa. <laughs> Wala pa, ikot lang ako. <laughs> Okay.